Malaking pagkakamali ang pagdulog ng Pilipinas sa United Nations Arbitral Tribunal kaugnay sa issue ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ang nagsabi po niyan ay ang gobyerno ng China. Pero giit ni Senadora Miriam Defensor Santiago, hindi pwedeng baliwalain ng China ang magiging desisyon ng tribunal sakaling pabor iyon sa Pilipinas. Samantala, ang bansang Amerika ay binatikos naman ang naging aksyon ng China. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Isang araw matapos ang pagsusumite ng Pilipinas ng memorial o written argument kaugnay sa mga teritoryo sa West Philippine Sea, isang matapang na pahayag ang inilabas ng Chinese Embassy sa Maynila. Isang pagkakamali raw ang pagdulog ng Pilipinas sa U N Arbitral Tribunal. Nakasira raw ito sa relasyon ng Pilipinas at China. Hindi na raw magbabago ang desisyon ng China na isnabin ang arbitration o pakikipag-ayos sa isang U N court. Tingin ng China, hindi sakop ng U N Tribunal ang problema ng Pilipinas at China sa pinag-aagawang South China Sea o West Philippine Sea. Halos lahat daw ng problema ng China sa mga kapitbahay nito, dinaan nila sa negosasyon. Ipinatawag na ng China si Philippine Ambassador Erlinda Basilio. Nakahanap naman ng kakampi ang Pilipinas kay Senadora Miriam Defensor Santiago, isang international law expert at isang judge sa isa pang U N Tribunal, ang International Criminal Court. Ayon kay Santiago, kahit pa sabihin ng China na iisnabin nito ang U N Court, hindi basta-basta pwedeng baliwalain ang desisyon ng tribunal sakaling pabor ito sa Pilipinas.
Pwede na mag-economic embargo ang mga, hindi lang Pilipinas, ang mga kasangga ng Pilipinas. That means, yung mga iba pang bansa sa ASEAN, Association of Southeast Asian Nations, dahil hindi lang naman tayo ang, ang katunggali ng China dyan sa tinatawag nating West Philippine Sea.
Ang Amerika na kaalyado ng Pilipinas, binatikos naman ang anilay mapanghamong aksyon ng China nang harangin ang barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Hinimok ng U S State Department ang China na itigil ang mga ganitong aksyon, lalo't may naval presence na raw sa Ayungin Shoal ng Pilipinas bago pa ang Declaration of Conduct noong two thousand two. Nakatakdang bumisita si U S President Barack Obama ngayong buwan. Ayon sa Malacanang, maaaring talakayin daw ang issue ng West Philippine Sea sa meeting ni Obama at Pangulong Aquino.
Defense and security uh, will definitely be a topic in the talks between President Aquino and President Obama. And when we talk of this topic, uh, the most relevant issue to that can be discussed would be uh, the West Philippine Sea.
Sandra Aguinaldo, nakatutok, twenty-four Oras.